Ayon sa inilabas na pahayag ni J J Redick, malinaw ang gusto niyang mangyari kay Dalton Knecht, kailangan niya maging isang maaasahang three and D player para magtagal sa liga. Hindi raw sapat na puro shooting lang ang dala niya, kundi dapat matutunan din niyang dumipensa para hindi siya mawala sa rotation ng Lakers. Pero bago yan, dito muna tayo sa rotation ng Lakers ngayong papasok na season. Ayon kay Coach J J Redick, bagamat may nine hanggang eleven players na pwedeng pagpilian, nakatutok pa rin siya sa paggamit ng nine-man rotation. Ito ang sistema niya bilang coach, kaya limitado ang oportunidad ng ibang players. Sa mga ganitong sitwasyon, mas pinapabore ng coaching staff ang consistent defender tulad ni Jake LaRavia, na noong nasa Memphis ay kilala sa kanyang effort plays at defensive presence. Gayunpaman, may agam-agam pa rin kung paano siya magta-transition sa Lakers, dahil may history na ang ilang role players na bumababa ang laro kapag napupunta sa koponan. Samantala, kung pagbabasehan ang laro ni Dalton Knecht sa Summer League at ilang preseason appearances, makikita na agad ang kanyang scoring touch. Sa Summer League, nagtala siya ng fifteen point zero points, four point five rebounds at two point three assists per game habang may thirty-six percent shooting mula sa three-point line. Sa preseason naman, kahit limitado ang minuto, naglalaro lamang ng halos eighteen minutes kada laro, nakapagtala siya ng ten point two points at three point one rebounds, na malinaw na nagpapakita ng potential niya bilang floor spacer. Ngunit sa defensive metrics, hindi ganoon kalinaw ang impact niya. Base sa plus-minus rating, kadalasan ay nasa negative side siya kapag nakakasabay ang mga starter caliber opponents. Ito ang punto ni Redick, kung hindi aayusin ni Knecht ang kanyang depensa, mahihirapan siyang makahanap ng tiwala mula sa coaching staff. Para sa comparison, binanggit ni Redick si Jake LaRavia. Noong nakaraang season kasama ang Memphis, nagtala si LaRavia ng seven point two points, three point five rebounds at halos isang steal kada laro sa loob ng twenty minutes. Bagamat hindi kasing galing tumira gaya ni Knecht, nakikita siyang mas maaasahan sa defensive rotations. Ang tanong ngayon, sapat ba ang depensa ni LaRavia para maungusan ang scoring ability ni Knecht sa rotation ni Redick? Dagdag pa rito, mas bata si LaRavia kaysa kay Knecht, kaya mas mahaba pa ang development timeline niya. At samantala, nakasalalay pa rin ito sa sistema ng Lakers. Sa tulong ni Luka Doncic at LeBron James, mas madaling makakahanap ng open look si Knecht. Ang passing game ni Luka, thirty-three point nine points, nine point eight assists noong nakaraang season, at leadership ni LeBron, twenty-five point seven points, seven point three rebounds at eight point three assists, ay makakatulong para hindi mapwersa si Knecht na gumawa ng sarili niyang tira sa bawat possession. Bukod pa rito, may depensa mula kina Marcus Smart at Jarred Vanderbilt, na pwedeng magsilbing gabay kung paano matututo ng tamang defensive habits ang rookie. Sa huli, nakikita na may malinaw na potensyal si Dalton Knecht bilang reliable scorer para sa Lakers, ngunit ang magiging sukatan ng kanyang tagal sa rotation ay ang kanyang depensa.
Kung makakapag-adjust siya sa hinihingi ni Redick, may chance siyang maging bahagi ng core nine-man rotation. Kung hindi, mas uunahin ng coaching staff ang mga tulad ni LaRavia na mas sigurado sa depensa. Balanseng tingin, may future si Knecht sa Lakers, pero hindi pa tiyak kung immediate contributor siya ngayong season o dadaan muna sa mahabang proseso ng development. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.